Justin Brownlee at Ange Kouame shoe-in na para sa SEA Games. Sino kaya ang ibang mga makakasama nila? QMB wala pa rin desisyon sa offer ng SBP patungkol sa kontrata. Pool ng Gilas Pilipinas dapat nga bang mas lawakan pa? Yan ang pag-uusapan natin for today's video. Dalawang pangalan na ang kumpirmadong maglalaro para sa Gilas Pilipinas para sa paparating na SEA Games na gaganapin sa Thailand this December. Sina Justin Brownlee at Ange Kouame ang sure ng mapapasama at kahit tila maraming hindi pabor sa pagsaling muli ni JB ay siya mismong may gusto nito. Kasalukuyang nasa Amerika si JB ngayon para magpahinga matapos nga ang FIBA Asia Cup at this month ay babalik din ulit siya para naman sa paparating na new conference ng PBA. Maraming mga fans ang nagsasabi na dapat pagpahingahin naman si JB dahil parang gamit na gamit talaga ito sa ating national team. Samantalang si Ange Kouame naman na hoping pa rin magpahanggang sa ngayon na sana makonsider ng FIBA to play as local ay excited na to represent again the Gilas Pilipinas the SEA Games. Ilang taon na nga si Ange Kouame dito sa Pilipinas pero tila hindi magawan-gawa ng paraan ng SBP ang pagiging local player nito. Maraming pangalan ng mga naglalabasan patungkol sa mga posibleng laro para sa Pilipinas this upcoming SEA Games. Andyan si Kean Baclaan, Remy Martin, Boogie Ellis na naglalaro ngayon sa Germany, Mike Phillips at iba pa. Pero sino-sino nga ba ang swak para isama dito? Tingin ko mas magandang ilagay yung mga players na hindi pa nasusubukan ng Gilas. Yung mga players na nakikita nating may ibubuga rin talaga pagdating sa international stage. Pwedeng maging daan rin kasi itong SEA Games upang mas mapalawak pa ng SBP yung selection ng players, especially kapag may mga players na di available or injured. Maraming mga players na gustong maglaro for Gilas pero hindi lang talaga nabibigyan ng break at ng chance to represent the flag. Si QMB nga ang isa sa pinaka-latest na madadagdag sa roster ng Gilas matapos itong bigyan ng offer ng SBP. Pero magpahanggang sa ngayon ay wala pa rin tugon ng kampo ni QMB regarding sa offer. Itong si QMB sanang isa sa dapat na shoe-in na this upcoming SEA Games and sa paparating din na window this November against Australia at Guam. Imagine having him beside Edwin Kai Sotto. Ang laki ng front court natin. Hopefully ay maayos na ang contract at makapirma na ito.